Bago tayo mag-start, parinig muna ng isang malakas na Let's go! Let's go!
Binigyan ka ng trip makaranas nun doon kasi di naman makulang.
Outfit check! Ano ba? Ito po nga ito, di ba? Ano, sama ka na sa amin, God! Tara na! Let's go!
Natin ito. Gawin natin parang sayaw. Hindi pa naman kayo nagkasabay-sabay.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
I give my
Pero sa lahat, hindi ako inggitera. Kasi, maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kami pera, maganda ako. Eh, ikaw, maganda ka ba?
Sinaktan mo ako eh. Dito, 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 dito.
Oh, pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan.
Tara! Shabu! Shabu ko.
What's up, yeah, what's up, now what's up? Paglapit namin, what's up, what's up, yeah, what's up? Kahit tumatak, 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 lahat sila ay
Pogi? Sige na.
Always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I belong.
Wait, kailangan kong huminga, okay? Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero eto, sayaw-sayaw.
Pag-ibig mo'y magbabalik, pati kung nasaktan kita ng labis.
Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka! Joke lang po!
Check me so.
Handa na ba kayo mga inutil?
Let me tell you. Shooting that shot like two K, girl, I know. Tell 'em, tell 'em I'm tell you front little
Let me see. Yung mukha na sinayang ng ex niya. Patingin dali!
Check this out.
Final round. Fight!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Gusto mo bang pumuti ang iyong kilikili? Hala, wala nang pag-asa yan. Joke lang po. <laughs> Masakit yung dibdib mo? Hala, niloko ka na naman niya. Joke lang po.
Ako ng joke, no? Y'all ready for this?
Oops, stop na po muna, stop na muna po. Stop na po. Ah, uh, ako na po. <laughs> Ay!
Alam niyo na.
Ah! Hindi na, hindi pa. Ha? Ay, ito na po! Ah, ito po ah! <laughs> Ah, mga Socorro, mga taga Liberty Avenue, tsaka mga taga fifteen Ave, katuwang na, mga taga fourteen Avenue. Maraming po salamat sa invitation nyo, especially po kay Sir, ano, kay Sir Rodel at sa lahat ng mga organizer po ng B M S B. Siyempre po, ngayon taon na po ako nag-perform sa inyo. Dapat po last twenty twenty-two po po nagsasali. Kaya lang po nag-stop. Umut, inudlot ko dahil po meron po akong, alam mo na, ha, personal na ano yun, na action po. <laughs> Siyempre po, ngayon lang taon ako nakapag-perform sa inyo. Yung, yung dalawang perform po nung isang gabi po sa isang dance contest po, ay, wala po originality yun.
Ah, iba ya.
<laughs> Ako po yung pinaka-original nun. Hindi po yung dalawang yun. Sa basta, supposedly, dalawang, uh, matagal na po ako nag-perform kung saan-saan po sa mga event.
Pakita nga. Pakita nga.
Minsan po, dumadayo po ako ng mga probin-probinsya po, like North and South Luzon po. Ah, uh, marami na po ako kumikilala sa akin bilang busking performer po. Oo nga pala. Gusto niyo pa sample? Ito po, mag-iwan pa ako ng one hundred fifty-seven na talent. Ito po, aw! Gusto niyo beatbox? Beatbox, wala po, ah, wala po beatbox. Ako muna mag-beatbox. Sample muna tayo. Watch and learn. Oops. Beatbox sa tuhod, ah. Okay.
<laughs> Eto pa, ah. Beatbox sa ulo. Watch and learn. Ito po.
Ah, mali na.
Okay, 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 okay. Ha, ano pala? Marami po salamat po sa pag-invite nyo sa akin bilang, bilang guest performer po. Kahit on the spot na po, kahit kagabi pa lang, nandito na po ako. Okay po, magpapasalamat na pala ako sa nag-video sa akin ngayong gabi. Siyempre po, huwag kayong bibitiw sa aking pangalan po. Mag-subscribe po kayo sa YouTube channel ko. Mark Jordan Alfonso's Vlog. Ito po ang aking YouTube channel po. Ito po ang aking YouTube channel. Ito po. <laughs> Ito po, mag-subscribe na po kayo. Ito na po yun. Ha! Magpapakilala nga pala ako. My name is Mark Jordan Alfonso, all the way from Tondo, Manila. Nag-iibang sa palaran po ako kahit saan pong event po. Na ganitong event, Miss Gay, Singing Contest, Got Talent, kahit saan po. Basta marami po kumikita sa akin. And last but not the least po, humihingi po ako kay konting tulong at suporta po. Masasabi ko lang po sa inyo, ako po ang pinaka-original na busking performer po. At hindi po yung dalawang yun yung nangyari pa sa dance contest kung saan nangyari may bugbugan yon. Ay, wala ako nun! Nasa Cavite po ako nung isang gabi yun. <laughs> Huwag kayo mag-alala. Ako po yung pinaka-original busking performer na nandito sa inyo. Maraming po salamat po.
Ayan, palakpakan naman natin si Sir Mark Jordan Alfonso of CeasarianBoys.
Asan ka ba?